Upang ang taong ito ay talagang bumaba ang kanyang pride at talagang luluhod siya sa iyo, sasambahin ka niya. Yung may mga tao talagang siya na nga ang may kasalanan, siya pa yung mataas ang pride, ay gagawin natin ito sa kanila. Ang gagawin mo po, kumuha ka ng puting papel tapos tanggalin mo yung mga gilid. Tanggalan mo yung gilid upang mas lumakas ang enerhiya natin, no? Upang lumakas ang enerhiya ng ating kawanglikwa. Pagkatapos sa papel ay isulat mo ang kanyang kumplitong pangalan. Kahit kumplitong pangalan lang po pa niya, o kung alam po yung birthday, isali po, at kung alam po yung kanyang cellphone number ay isali din po ninyo. So pangalan, birthday at kanyang cellphone number. Pagkatapos ay lagyan mo ito ng hibla ng iyong buhok. Kahit ilang pirasong hibla lamang ng iyong buhok. At pagkatapos ay i-fold mo ang papel papunta sa'yo, ganito, at itupi mo papunta sa'yo ng dalawang beses. Isa, dalawa. Pagkatapos po ay talian mo ito ng pulang ribbon or pulang sinulid. Pagka natalian na ng pulang ribbon at pulang sinulid, ay agad mo itong i-flush sa inyong toilet at huwag mong lilingunin. At magugulat ka sa resulta. Pagkatapos ng i-flush ay mag-thank you ka. Thank you, universe. Tapos pa, yun lang ang ating gagawin, thank you, universe, at huwag mo na itong lilingunin. Magugulat ka sa resulta kung paano magpakumbaba sa iyo ang taong ito. Maaaring gawin ng kahit anong araw at kahit anong oras, basta't buo po ang inyong tiwala.